Bali, paligo muna tayo mga kamanok. Kahit medyo makulimlim, medyo malakas naman yung hangin, at least matutuyo din agad yung balahibo ng ating mga manok. Bali, wala akong mabiling Triple X shampoo mga manok, yung gawang Battlecock. So, ito yung available dun sa pinagbibila natin. So, bali ganito mga kamanok yung ginagawa ko. Ayan, yung shampoo ng manok, tapos sinaluan ko ng shampoo ng tao. Tapos sinaluan ko din ng conditioner para mas lalong kumintab, gumanda yung balahibo ng manok natin. Bali, dinalawa ko. Gawa ng kung isa lang, syempre madami sila, kulang yun. So, bali kakanawin ko lang ito mga kamanok, tapos proceed na tayo sa pagpapaligo. Gilmore. Hmm. Eto na mga kamanok, tapos na tayo magpaligo sa kanila. At ayan, medyo tuyo na sila oh. Talisay natin, ah, walang kaliskis. Ayan. Nilalamig siya oh, itim yung palong niya eh. Pero medyo maaraw naman na ng konti. Hindi na siguro ito uulan. Hmm.
Tsura. Bali, pinaliguan na rin natin itong tatlo na to. At ayan o, tuyo na sila. So hanggang dito na lang po mga kamanok. Maraming salamat po sa panonood. At God to be the glory po sa atin lahat.